Hi guys! Ayan, before, bago ako dito uh, magtuloy-tuloy, intro muna tayo guys. So yun na nga guys, um, uh, actually, matagal ako nawala dito sa YouTube and um, marami nangyari sa akin YouTube, nagkaroon ng problema. So, ilang days din ang hinintay ko para re-apply ang aking uh, YouTube. And uh, after, siguro, nung natulog ako ng gabi, nag-re-apply ako. Then paggising ko ng umaga, ayun, oh my God, thanks God kasi na-monetize na ako. So, inayos ko ang lahat. Inayos ko yung Google AdSense ko. Binago ko yung mga address ng Google AdSense ko para pumasok, uh, para uh, dito ko na ma-receive yung payment ko sa YouTube. And, um, oh my God, kasi nga, nawalan na ako ng pag-asa, kaya tumigil ako ng ilang days sa YouTube ko. Hindi ako nag-live, hindi ako gumawa ng content ko kasi nag-disappointed ako kasi puyat at uh, pagod ang aking um, uh, puhunan dito sa Y T na kahit hindi masyado magandang mga content na ginagawa ko sa Y T, pinaghihirapan ko pa rin yun kasi sa pag-edit pa lang napakahirap na, yung mag-isip ka lang ng content ay hirap na. So, nawalan ako ng pag-asa. But after two weeks or three weeks or after uh, how many days na na tumigil ako sa YouTube, nag, uh, baka sakali ulit ako na re-apply ang aking YouTube. Muntik pang, muntik ko pang uh, pagbuburahin yung mga video ko, muntik ko pang burahin ng channel ko kasi sobrang na-disappointed ako. So, after how many days na tumigil ako sa aking uh, Y T, so nag-try ako na re-apply ang aking Y T, and then before I sleep, nag-re-apply ako, and then uh, when I wake up in the morning, chinek ko, oh my God, <laughs> na-monetize talaga siya ng, uh, akala ko hindi, basta nag-try lang ako, akala ko hindi na siya, hindi na siya mamomonetize. So, hindi ko akalain na ganun yung uh, mangyayari sa Y T ko. And thanks God kasi kahit papaano, kung meron mang mag-views, kung meron mang ano, okay lang kasi pinagpaguran ko to eh. How many years na ginawa ko tong Y T ko. First, hindi na-monetize ako pero hindi ko na-receive ang aking Google AdSense kasi nga nasa Lebanon ako noon at di ko alam kung bakit hindi ko matanggap ang uh, Google AdSense pin ko. And then, um, Uh, nagpalit ako ng uh, location ng Google AdSense ko. Ang dami kong ginawa, ang dami kong inayos. So, I will check after many days yung aking Google AdSense kung ano, kasi binago ko siya, binago ko lahat, binago ko yung location, yung mga numbers na ginamit ko nung sa Google AdSense ko. So yun, naayos naman siya, pero dahil meron pang uh, verification na ano, dahil nga binago ko ang lahat, so at least okay na yung aking monetization. <laughs> Nagulo tuloy ako. And then okay na yung location ng Google AdSense ko. I'm just waiting na ma-verify ko yung aking Google AdSense ulit. So, yun, thanks God. Oh my God. Alam niyo, ito yung second um, time na na ma-feel ko yung magan yung yung ma-feel ko yung na happy ako sa pinaghirapan ko dahil uh, uh, this is the second time na ma-monetize itong channel na to. Dahil matagal ko itong ginawa, I think mga two thousand fourteen ko pa to. So now, nasa ano na tayo, nasa ten years na ang aking, uh, I think ten years? ten years itong aking um, Y T na. Na sa dami na ginawa kong Y T, ito talaga tong channel na to ang hindi ko talaga maiwan-iwan. Ewan ko kung bakit. Pinagtiyagaan ko siya. Uh, pinagtiyagaan kong makipag, uh, uh, makipag, uh, alam niyo na, makipag, uh, usap sa mga kapwa ko ba, small uh, YouTubers. So, yun. And then, thanks God kasi monetize na ako. Thank you guys sa mga nag-view, uh, sa mga tumulong sa akin na ma-views ang aking mga video dahil kailangan ko ng watch time. So, thank you, thank you guys dahil ito na. Ito na. Na-monetize na ako. Oh my God. Thank you guys for viewing this, um, this, uh, video, and thank you for the likes and thank you for the subscribe. Kung sino man po madadaanan ng aking uh, video na to, maraming salamat po sa mag-views. Thank you so much po. Please don't skip my ads. Isa po yun sa tulong po sa akin, lalo na at single parents po ako. Ito po yung aking um, pag-asa para uh, makatulong ako sa pag-aaral ng aking bunso. Yun po, kaya pinagtiyagaan ko tong YouTube na to dahil sa anak ko na nag-aaral. Mahirap po maging single parents, pero uh, good luck sa akin.
Hey guys, for view, uh, thank you for viewing and uh, thank you for the likes and thank you, thank you, thank you po sa mga tumulong sa akin, sa aking mga, sa watch hour ko. Thank you so much po. Yung kung nakalimutan ko na yung pangalan, yung nasa America, thank you, thank you so much po. Yung mga nag-views kay Daryl, thank you na lagi ka na sa akin. <laughs> Lagi ka nag-view sa akin. Uh, ingan, may truck dito. Sa aking mga videos. So, thank you, thank you so much. God bless us guys, and uh, tiyaga lang talaga. Bye!